So, tapos na kami magawa ng BIOS. Yan, dito kami sa Villamor. Dito sa L C ko ni Ariel. Ariel, ito na.
Ayusin ko lang yung eroplano ko.
Ayusin lang daw niya yung helicopter niya. <laughs> Eh, may dala pang tools, oh. Yan. So, dito kami, eh, no, mga yung mga old na helicopter, ay, helicopter. Aeroplano. Then may helicopter din dito eh. Dito kami sa loob ng Villamor. So, madalas din kami nagagawa ni Ariel dito. Mga service ng mga pulis sa sundalo. Minsan may mga pulis din ditong pumupunta eh, sa sundalo. Ayan. Air Force. Ayan. Oh, gawin mo na yung isa. Flat yung gulong. <laughs> Install mo ng fog light. <laughs> Yes, Ariel. <laughs> Yeah, binibidyo naman kita eh. Yan. Yung tangke, yung tangke. Battlefield. Ano, Air Force. Ito kami ni Ariel ngayon eh. Yan o. Lalagyan niya daw ng Bosch Europa yung mga kwan. Yun. Dito kami ngayon. Ayun o. Paikot sa amin yung mga three sixty sana ginawa mo. Yan o. <laughs> Si Ariel, mga picture. <laughs> Wait lang. Yan. Ah. Ito, machine gun oh. Woo! Tara. Papunta na kami kay Hey. Ano, Air Force.
Marcos lang malakas.
<laughs> Marcos daw to eh. Kay Marcos galing. Yan, tamang lakad-lakad lang kami dito. Ano. Woo, astig. Yan oh. Medyo magulo lang yung pang-video natin kasi hawak ko lang yung cellphone eh.
Ayun. Hukbong himpapawid.